Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kaibigan, kaluguran, kapampangan, mekeni, mamipitana. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, Laba Dami La Bango ng tunay na Macho Man, ng Tondo at ng mga kapampangan. Okay? Mamipita mo po. Ayan eh. Automatic yan po yan. Nandi pa makababad dyan. Kanina pa nakababad para mamaga yung dumi. So, kumain muna ako tanghalian. Mga kulang-kulang sa isang oras na nakababad dyan. So, isasaksak na natin ano. Ito po dito saksakan. Dito. Ayan, nakasaksak na pala yan. Ito isa tubig. Panginoon Diyos, sa aming Ama, minsan pa po, ako po'y dumadalangin, nakikiusap sa iyo, Panginoon Diyos, itong aking gagawin. Kasi po, yan ang turo ni Apostol Pablo sa Colosas tres disisiyete. Ano daw po ang aming gagawin? Sabi ni Pablo, ay aming ipagkatiwala sa iyo sa ngalan ni Jesus, aming anak. Kaya pinagkakatiwala ko po sa iyo ang aking paglalaba ngayon, Panginoon Diyos, na sana huwag pong magkaroon ng aberya, run out, at saka pagluloko ng tubig. Salamat po. Ito ang aking sa iyo pong walang hanggang kapurihan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Ito po, pipindutin na po natin yung ito, power. Ayun. Tubig. Hanggang lima yan. Four, five, ayun. Lima yung button. So, wash. twenty minutos po ang ang ano niya habang naglalaba. Rinse. Yan, may dalawa siyang beses na mag-rinse. So, spin. Yung pagpilipit. Yan. Apat. So, sixty-eight minutes po lahat, ano. Ngayon, nawasin nyo yung twenty minutos. forty-eight. Mga ganun po yung hinto na yan para itatapon na niyo yung tubig doon sa waste, sa bornal. Okay. Kapag umaandar po itong washing machine, wag nyo na po binubuksan yung takip ito. Huwag nyo binubuksan. Babalik po kayo sa dati. Nakaprograma po yan, sariling program yan, yan po ang susundin ninyo. Hindi po kayo masusunod. Para huwag kayong magloko yung inyong makina o yung washing machine na automatic. Okay? Start. Yun. Ayan, nakita nyo na po yung pusi, ano? Ayan, oh.
Meron po akong downy dito. Ay, mamaya. Yung downy, dadiretso ko na dito sa damit. Diretso na. Sa huling banlaw. So, umikot na po, ano? Mamaya, sixty-two, hihinto yan. Ibig sabihin, mangangailangan siya ng tubig. Magpapadagdag siya ng tubig. Doon mo lang bubuksan, kaibigan. Ginamitan ko siya ng ganito. Anim. Anim na ganito. Ito naman po yung downy. Tatlo, pero malalaki ito. Para mabango ang damit. Yan. Tingnan natin, ano? Ayan, minto na. Eh, sara. Ganyan. I-make sure niya yung tubig niya. Siya mismo magsasabi kung kulang. So, dinagdagan tayo ng tatlong tabo. Kasi mayroon level doon sa loob, makikita mo naman eh. Hanggang labi lang. Ha, pag pinalampas mo, itatapon niya lang yung tubig na yun. Nakaprograma nga po ito eh. Kaya ganyan na. Okay. Ganito ha. <clears throat> Anim na ganito. Ito, tatlo. At saka Sunrock Panticolor. Sige. Sayang. Lagyan natin ng tubig, babanlawan natin.
Yung Downy, dito. Sasabay natin ito sa huling banlaw para mabango yung damit. Nandito po. Ayan, ano. Kaya ganyan lang po, ano. Ah, dalawang oras lang tapos na. Kasi automatic po ito. Ano? Kaya ganyan lang po ang Laba Dami La Bango. Kayong mga kabaling kapampangan. O, ano, kayo, mamipi ko pong malagyan kay kayong bali, kaluguran. O, tagalang ko, rugo sasap kay kayong asawa. Pa, sumap na ko man po. Regalo kasi, pag maragol da, hiling lalaki. Hiling lalaki, hiling macho. Kaya labis ang gagawa kayong bali. Dapat gagawa ko po, sumap kayo. Karing asawa yun, nakagyo naman. Ako, sixty-three na ako. Sa August, sixty-four ako. Senior. Ayun, stroke po ako. Limang taon, going to six years. Person with disability, yung tuhod ko, ganun din. Going to sixty. Ayan o, ang uh, Five years, going to six years. Pero sa awat tulong at biyaya ng Panginoon Diyos, ito nakakagawa pa ako ng gawain bahay. Sana ganun din po kayo. Huwag niyo pong pabayaan ang pagkakataon na binibigay ng Diyos na tumulong po kayo. Ano? Sige, ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Like and share. Yung mga na-share, i-share nyo naman sa iba. Ganun lang po yan. Kung totoo kayong lalaki o tunay kayong lalaki, kaluguran, ma sumap na ko maging ka kaya kaya pamanyipi kay kaimanan. Yan naman po marok ito. Okay, sige. Hanggang kaya nina mo po na. Hanggang dito na lang ang ating video. Ayan muna natin siya magtrabaho. Ayan. fifty-four minutes. Mga forty-seven. Oh, mga forty-seven. May pitong minuto pa siya bago siya itapon yung tubig. Okay. Hanggang. Yung kaibigan guys, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Ito na. I-post na kanini. Kaya social media, kana akong video kayo ni. Sana ating po po abya. Meron sana kayo natutunan. Para wag naman masayang. I-share nyo, i-like nyo, tsaka mag-subscribe kayo. Ito po. God bless us all. Bye-bye.